Bakit po humula kayo dati na may petsa patungkol sa pagdating ni Kristo? Yan, oh.
Hmm.
Kapatid, panahon na para baguhin po ninyo yung ganong pananaw. Wala hong hula ang Seventh-day Adventist tungkol sa pagdating ng Panginoon. Siguro, itatanong namin eh, anong hula yung tinutukoy niyo? At tiyak naman tayo, Brother Jerry, ang tutukoy niya, eighteen forty-four, na kinumpute ni William Miller.
Alam, eighteen forty-four. Mm-mm. Oo.
Mali na ho kaagad eh. Sapagkat si William Miller mismo sa kanya sarili, hindi po siya nang hula. Kinumpute niya yung talata sa Daniel. At yung pag-compute mo doon sa isang talata sa Daniel, Brother Jerry, ay hindi isang paraan ng pag-predict or panghuhula.
Mm-mm. Hula na yun eh.
Hula na yun sa aklat ng Daniel.
Oo.
Eh, kinumpute ni, ni William Miller kung kailan matatapos yung Daniel eight fourteen.
Oo.
Ay akala niya magtatapos ito eighteen forty-four.
Second coming.
Pero hindi naman po Seventh-day Adventist si William Miller.
Yun pang isang bagay na gusto natin.
Siya po ay Adventist pero hindi Seventh-day. Kasi doon kasi, porke may nabasang Adventist, Brother Jerry.
Oo.
Kasi sa Wikipedia binanggit Adventist eh.
Mm.
Ngayon, akala ay Seventh Day na.
Hindi.
Eh, Baptist ho siya eh. Nag, kaya tinawag siyang Adventist kasi siya'y nangaral tungkol sa pagdating ng ating Panginoong Jesucristo.
Tama.
Pero siya po ay hindi po niya alam ang araw na Sabat. Siya po isang Baptist preacher, Brother Jerry.
Totoo.
Kinumpute niya. At that time, si Ellen G. White, nauna natin binabanggit eh, hindi rin naman, tagapakinig lang niya eh.
Oo.
Kasi napapagbintangan pa, si Ellen G. White daw yung humula noon.
Mali.
Mali-maling impormasyon, kaya talaga kung saan-saan kasi tayo nakikinig. Ano?
Oo.
Makinig kayo sa kapitulo, versikulo, dito kayo magtanong. Huwag kayo magtanong doon sa iba. Iba at chismis ang sasabihin sa inyo.
Tan- Tandaan ninyo, ang Seventh-day Adventist na organized lamang tayo eighteen sixty-three.
Maling impormasyon. Aha.
Si William Miller, eighteen forty-four, itinuturo niya. Sa makatuwid, wala pang Seventh-day Adventist, nandyan na si Miller.
Oh, nawala na yun eh. Yan nga.
Paano sasabihin ninyo na yung hula ng Adventist?
Wala po kaming hula ng pagdating ng ating Panginoon. Walang wala, as in wala. Wala ho talaga, Brother Jerry.
Totoo yan. Mm-hmm.
Kaya, nako, eh, kung, kung hindi yung broadcast na to, mananatiling ang tingin ng mga tao ay napakalayo sa katotohanan.
Kaya